Marvin, ang daming nag-request ng mga followers natin na magbugtong-bugtong daw ulit tayo. O sige ba, game ako dyan. Sige, sige, ako na ulit ang mauna ah. Oo, sige. O ito, bugtong-bugtong. Binili ko ng di ko nagustuhan, ginamit ko ng di ko nalalaman. Ang tamang sagot ay kabaong. Wow, tama Marvin, ang galing mo. <laughs> O ito, nang hatakin ang baging, nagkagulo ang mga matsing. Ang tamang sagot ay kampana ng simbahan. Correct, ang galing. <laughs> O ito, hindi tao, hindi hayop, pumupulupot sa tiyan mo. Ang sagot ay sinturon. Nice! Ang galing, tama! <laughs> O ito, sa umaga'y nagtataboy, sa gabi ay nag-aampon. Ang tamang sagot ay bahay. Very good, tama! Well, basic. <laughs> O ito, naabot na ng kamay, ipinagawa pa sa tulay. Ang tamang sagot ay kubyertos. La, ang galing mo na talaga, Marvin. <laughs> O ito naman, nagbibigay na, sinasakal pa. Ang tamang sagot dyan ay bote. Wow, tama, ang galing. O ito Marvin, may puno walang bunga, may dahon walang sanga. Ang tamang sagot ay sandok. <laughs> Exactly, ang galing mo. O ito Marvin, mahirap to. Hindi mo na to kayang sagutan. Bugtong-bugtong, madaling tignan, mahirap lapitan. Anong sagot? Hmm? Madaling tignan, mahirap lapitan? Tae? Mali! <laughs> Ha? Eh, ano ba yung sagot? Dahil hindi mo alam yung sagot, so magtatanong ulit tayo sa mga followers natin. Guys, alam niyo po ba yung sagot? Bugtong-bugtong, madaling tignan, mahirap lapitan. Anong sagot? Kapag alam niyo yung sagot, so mag-comment na po kayo agad guys. At pipili po ulit ako na mabibigyan ko nitong GCash. So ano pang hinihintay niyo guys? Comment na!